Yung napakamura na nga po niya para sa may less than four thousand, itong si Honor X five B Plus na meron four one two eight na version. Pero masyado po yatang mahal to para sa sobrang pangit po ng kanyang specs ngayon. Understandable lang naman guys kung meron po siyang mahinang processor dahil less than four thousand ko lang naman po siya nakuha. Pero grabe naman po yata ito Honor. Yung Helio G eighty-one nga po ay sobrang bagal na ngayon. How much more pa yata itong Helio G thirty-six ng Honor X five B Plus ngayon. Sobrang bagal na po niyan guys ngayon, ngayon twenty twenty-five. Kahit sa mga simpleng pag-open lang po ng mga application guys is napakabagal po niyang gamitin. Lahat po siya is merong loading screen na talaga po maghihintay tayo. Dahil yung ganitong klase po ng processor ngayon ni Honor is panahon pa po ito ng lockdown. Actually, bago pa nga po mag-lockdown is nauso na yung ganitong processor. At para ibalik po ito ni Honor sa mga budget phone po nila, eh para naman yatang walang ko-Honor Honor itong si Honor X five B Plus. Dahil nga po napakahina ng kanyang processor ngayon. Isama nyo na rin po guys yung nalalaman ni Itel itong si Helio G fifty Ultimate. Tinawag pa po siyang Ultimate pero same processor lang po yan guys. Ng Helio G thirty-six. Sobrang bagal po niyan guys. Kung ngayon po natin siya gagamitin ngayon twenty twenty-five. Ito sample gameplay po natin sa may Mobile Legends. Kung kaya nyo pagtiyagaan to guys, nasa sa inyo po. Pero para sa may less than four thousand, eh di hamak na napakarami na pong magandang smartphone dito. Like ng Tecno Spark Go one, Realme Note fifty, saka po guys yung bagong labas na Poco C seventy-one. Doble po ang bilis ng mga smartphone na yan. At sobrang smooth po niyan compared dito sa may Honor X five B Plus na halos same price lang naman po sila, pero napakalaki po ng difference sa overall ng mga specs nila. Even sa may display po niya, sa pagkakaalala ko si Samsung na lang po ang huling nakita ko na gumagamit po ng T F T display sa mga smartphone po nila. Pero ngayon mukhang si Honor naman po ang merong pinakapangit na display ngayon sa mga smartphone po nila. Dahil yung ibang display po ni Samsung ngayon guys sa mga lower unit po nila is hindi na po yung mga naka-T F T. Pero itong si Honor, eh, T F T pa rin po guys yung kanyang display. Sobrang pangit po niyan compare po sa may I P S. Kung naaalala nyo guys, bandang twenty fifteen to twenty twenty, yung mga ganyang klase po ng mga smartphone dati. Kaya para po magkaroon ng T F T display itong mga bagong smartphone ngayon, eh para naman nakakahiya yun guys. Dahil sobrang pangit po ng ganyang klase ng display compare po sa mga naka-I P S ngayon. Alam nyo kung saan na lang po ginagamit ang mga T F T na mga display? Madalas po natin nakikita yan guys sa mga mumurahin na mga smartwatch at ibang mga device na mayroong mga maliliit na display. Kaya para magkaroon po ng I, kaya para magkaroon po ng T F T display itong si Honor ngayon, eh para naman masyadong tinipid yung kanyang specs dyan. Sobrang tinipid. Ni Ultimo I P S is hindi po sila nakapaglagay. Yung teardrop notch po niya guys is okay lang yan. Dahil marami naman naka-teardrop notch sa mga smartphone ngayon. Lalo po dito sa mga entry level.
Kaso itong ninety hertz sa refresh rate niya, hindi mo na halos mararamdaman yan dahil sobrang hina nga po ng kanyang processor. Kumbaga hindi maibigay ng processor yung enough na power para maabot po yung ninety hertz sa refresh rate dahil sobrang bagal nga po ng kanyang processor. Kaya sayang lang din guys yung pagiging ninety hertz ng kanyang display dito. Sa camera naman niya guys is meron po siyang fifty megapixel na main camera dito. Yan lang po yung mataas sa kanya. Pero hindi rin po ganun kaganda yung kanyang mga picture quality dito. Mas okay pa sila Hot fifty i at Tecno Spark Go one kung camera lang po ang pag-uusapan dito sa around mga entry level ng mga smartphone. Ang nakakatuwa lang po dito guys, itong front selfie camera po niya. Kung ano po yung itinaas ng kanyang back camera na merong fifty megapixel, itong front camera po niya guys is meron lang po siyang five megapixel ng front selfie camera. Yung eight megapixel guys medyo makatwiran pa, pero para magkaroon to ng five megapixel, eh medyo masyado na po yata yun. Masyado nang tinipid. Di ko alam kung saan kinuha ni Honor yung tinatawag nilang plus dito. Dahil halos lahat naman sa specs niya is napakababa. Naka five thousand milliamp hour sa battery po siya with ten watts lang na charger. Well, siguro guys naisip po ni Honor, okay na to kaysa naman walang charger compare kay Samsung na cable lang yung kasama sa may package. Sa totoo lang guys, hindi ko naman na kailangang i-review itong Honor X five B Plus. Dahil nga yung smartphone nga po nila na merong fourteen thousand na S R P. Pero pagka tinignan po natin yung kanyang specs, eh para lang po siyang specs ng halagang five thousand na smartphone. Sadyang mataas lang po yung kanyang storage na merong five twelve gig. Pero kung naka one twenty-eight yan or two fifty-six gig, eh napakarami na po natin makikitang smartphone na merong mas maganda sa kanya. Tapos sa mas murang presyo pa. Actually guys, makakakuha po tayo ng same specs ng Honor ngayon. Siguro sa mga less than two thousand pesos na mga smartphone. Doon po sa mga old model. Same specs po sila. Ang pinagkaiba lang po guys si Honor is bagong labas siya. Pero kung pag-uusapan ng specs, eh same specs pa rin po siya ng karamihan po sa mga smartphone na nilabas po five years ago. Nireview ko na lang po guys yung smartphone na to para po sa sampung taon na nagdadalawang isip kung bibilin po ba nila yung ganitong klase ng smartphone. Dahil sobrang lugi nga po tayo sa specs po na makukuha natin sa halagang four thousand or kulang four thousand pa. Still, napakarami pong magandang smartphone na makukuha natin sa ganyang presyo po ngayon. Wait nyo na lang po guys yung magiging review natin ng Poco C seventy-one. Dahil dito po guys, di hamak na mas maganda po yung kanyang specs compare po dito kay Honor. Pero kung pag-uusapan po yung presyo, is hindi po sila nagkakalayo. Actually, mas mura ko pa nga itong nakuha. Dahil nakuha ko lang po siya ng, hindi ko maalala guys, parang three five ko lang po siya nakuha. Sa may four one two eight din po na version. Sa may Shopee po ngayon. Wala po tayong link sa may comment section. Baka po sakaling umorder pa kayo. Balik na lang po yung video natin. Thanks for watching.